Alas dose na, sumusuko na sila. Hindi pa kami nakakarating sa pupuntahan namin.
Hoy, tingnan niyo pagka mabubuwal na ako ha, parang nagugutom na kasi ako.
Mal- malata na to.
Hoy, pagka ako'y nabuwal, gutom.
Alam mo, Joy, pag nabuwal ka, magte-trending ka sa akin.
Oh.
Sige, mabuwal ka, sipain kita. <laughs> Para mag-trending ka dito.
Hindi, para maraming views din.
Hindi, ting hindi, ako kahit walang, walang ano, basta anuhin mo lang ako pagka nabuwal ako, ibig sabihin gutom na ako ha.
Ah, Joy, Joy, baka yung YouTube ko, ikaw makapagbigay sa akin ng <laughs> silver.
Oo. Paano na
Ah, Joy, baka ikaw makapagbigay sa akin ng ano, silver button.
Gutom na eh. Be, gutom. Be, gutom. Gutom na. Hindi, di ba kayo nagugutom?
Nagugutom.
Oo nga eh. Nailangan naman kumain.
Ako pa ba hindi magutom? Natae ko.
Ay, ang ganda. Oh, kagaya niya, may nakita kayo na niya. Eh, di magpapapicture na naman kayo.
Ayun,
Hihinto kayo dyan.
Naku, Diyos
Caleruega!
Ah, di ba?
ko. Wag na ako, ayoko na.
Caleruega.
Ayan. Ayan, diyan kami. Nandito kami sa...
Oo, picture tayo lahat dito.
Ah, mali, Caleruega pala, hindi Calaruega.
Ayan.
Eh, sino ba may sabi Caleruega?
Ayan.
Ay, hindi, nakalagay dun sa mga ano yun, oh, Caleruega.
Diyan kami nag... Dito kami nagpunta.
Caleruega.
Ah, sige, magtalo-talo kayo para...
Dapat dyan, no, nakaupo yung dala-dalawa, no.
Oo, ang ganda.
Kaso mainit.
Dito, sa...
Yun ang nasa ano kasi.
Oo, eh, ba't nga ganun eh? Yung picture.
Yan, mga sabi. Picture. Oh, gusto niyo dito, oh, dito sa hangin tayo. Yan. Mga gutom na kami. Hindi namin tinapos doon sa ibaba. Kasi,
Oo, kagandahan pa lang doon.
oo, ang ganda doon. Totoo lang. Ganda doon eh. Napunta, napuntahan ko na yun eh. Kaya lang, yung mga kasama namin, ayun.
Gutom na.
Mga nagugutom na. Kaya, uwi na kami.
Tama, sabi ni Kuya, mas maganda dito.
Mas mag, ah?
Mas maganda dito.
Mas maganda talaga doon na dahil narating, may kuha nga kami nila Kathleen doon na, kasi nagre-retreat doon.
Eh, hindi natin, hindi natin pwedeng persahin si Tita Birds kasi bago opera, nakakahon.
Ah. Dapat, mga gutom na, kaya view-view na lang tayo, view-view. View, view, view. Yan ang aming view. Ganda doon, ang linaw. O, tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo na. Tingnan nyo na. Tingnan nyo. Diba? Diba?